So eto na nga mga HubbyBees, naalala ko may binili nga pala akong dalawang kilong tulingan nung isang araw. Nagre-request kasi yung kapatid ko na si Rapin ng sinaing na tulingan kasi hindi raw siya nakakakain ng ganyan sa Guernsey. Kaya naman ito ang lulutuin ko for today's video. Pinalinis ko na sa palengke yung mga tulingan tsaka pinatanggalan ko na rin ng buntot. Kaya hiniwaan ko lang sa gitna tapos pinirat-pirat ko yan ng ganyan. And then nilagyan ko ng asin yung pinaghiwaan ko sa gitna. At minasage-massage ko ng very very light. Gusto ko sana lagyan ng dahon ng saging kaso wala akong nabili. At dahil maliit ang palayok ko, hindi kakasya yung mga tulingan. Kaya gumamit na lang ako ng pressure cooker. Una kong ginawa, nilatag ko muna yung mga dried kamyas. And then naglagay ako ng isang head ng garlic at dalawang pirasong red onion. Tapos naglagay rin ako ng konting luya. At para mas masarap, buti na lang may nakita akong taba ng baboy sa freezer namin. Kaya inilatag ko na rin yan. At gusto ko this time medyo maanghang. Kaya naglagay ako ng limang pirasong siling labuyo at saka tatlong pirasong siling haba. Tapos isa-isa ko nang nilatag dyan yung mga ginawa kong tulingan kanina. Inaayos ko lang yung pagkakasalansan para maganda yung pagkakaluto. After that, naglagay naman ako ng aking paboritong Select Cane Vinegar. Tinansya-tansya ko lang yung paglalagay. At nakakaloka, nakalimutan ko pala lagyan ng pamintang buo. Buti na lang at naihabol ko, tapos naglagay na ako ng tubig. Yung tubig, pinantay ko lang sa level ng mga isda. After that, tinakpan ko na yung pressure cooker tapos niluto ko for about two hours under low fire.
Ayan, at habang pinapalambot ko ang ating sinaing na tulingan sa pressure cooker kasi matagal pa yon, magbubukas muna kami ng gift ni Happy David! Galing ito sa aming Well-Made Manufacturing Company.
Yay! Well-made ang tagagawa ng aming favorite na toyo tsaka suka, yung Select Soy Sauce, Select Vinegar,
Select Soy Sauce, tapos ang Speed Detergent Bar, Winrox, at saka yung Jolly Baby Bath uh, Soap.
Winrox, Jolly na soap. Oo, yung hypoallergenic na soap.
Sarap! Ang saya!
Ayan. Thank you, Well-Made!
Yes. Thank you, Well-Made! Buksan na natin. Tapos, ito pala, binili daw nila itong gift na to. Itong Swatch Swiss Made sa Power Plant Mall. At shoutout namin si Miss Jessica tsaka si Miss Jaja.
Si Miss Fe and si Miss Cleo.
Yes, thank you sa panonood ng vlogs namin. Yan, open natin to.
Salamat po.
Thank you, Louie and Chel also. At Sir Alvin, maraming salamat.
Thank you po!
Open na natin! Excited kami sa gift sa amin ng Well-Made.
Oh, it's...
Oh my God, it's so nice.
Oh!
Tingnan natin.
Anong bongga naman ito?
Hello.
Nahiya ako.
Oo nga, ang bongga. Teka lang. Mission to Jupiter! Hala, Saturn yun sa'yo. Jupiter ako.
Ah, ito yung...
Ang ganda.
Ito ba yung sabi nila?
Ito yung mga planet na mga...
Ito ba yung sabi mo ng limited edition?
Oo, yes. Ang ganda, oh. Oh my God. Omega. Swatch Omega to. Ito yung nagtandem ang Swatch tsaka Omega. Watch. Oh my God, look at this.
Ganda!
Look at this, oh.
Ganda!
It's so nice.
Ganda. Salamat po ng marami.
Wow. Thank you so much again, Sir Alvin and Well-Made Manufacturing Company.
Thank you, Sir Alvin and Well-Made.
Thank you po. Maraming salamat.
And after two hours, eto, luto na ang ating sinaing na tulingan. Pinadaluyan ko muna yung takip ng pressure cooker ng tubig at baka sumabog, nakakaloka. At eto na nga, ready to eat na ang ating sinaing na tulingan.
Kumusta ang aking sinaing na tulingan? Nakalimutan kitang i-video, mi.
Ang init, bebe. Ang sarap.
What? Sarap.
Ang lambot. Pati yung buto, oh, tingnan mo yung... Yan, oh. I'll show you.
Pressure cooker ko.
Yan yung ulo. Mm-hmm. Wala na. Na-dissolve na sa bibig ko.
<laughs> Pressure cooker ko.
Wala na yung ulo.
<laughs>
Wala kang maramdaman kahit crunchy, wala.
Yay! Lindy, medyo maanghang. Binigyan kita ng konti at baka mamaya maanghangan ka. Bukod sa separate mong ulam na, ano yan, dumpling.
Hindi naman po. <laughs> Walang po.
Ano, kumusta isda? Ma- maanghang ba?
Hindi naman po maanghang.
Hindi masyado?
Hindi po.
Hindi maanghang.
Hindi maanghang?
Masarap.
Ang sarap.
Masarap?
Masarap.
Ah, mas masarap pag prinito.
Siguro yung sabaw sila maanghang yun.
Ah, baka yung masabaw kasi may sili eh.
Opo.
Pero nagustuhan mo?
Pero wala.
Opo.
Parang walang masasayang.
Masarap po.
Kasi pati yung buto.
Super, ano, di ba?
Oo nga po. Mm, malambot.
Hmm.
Tingin?
Yung buto, kinakain ko na.
<laughs>
Ang sarap.
Yung buto, di ba sobrang lambot?
Sobra.
Ah, nice.
Ang sarap.
Ito na pressure cooker ko. Yay! Ayan, nagustuhan ni Lindy.
Yeah.
Hindi daw masyadong maanghang. Binigyan ko ulit siya ng isa pang tulingan na sinaing.
Malaki na to.
Masarap, Lindy.
Masarap po.
Yay! Kain ka na marami.
Mm. Yes po.
<laughs>
Kala ko po maanghang, hindi naman pala. <laughs>
Tikman mo na yung niluto kong request mo na sinaing na tulingan.
Yes. Matagal ko nang gusto to.
Nakain kami na sa Guernsey, hindi?
Parang walang tulingan doon. Correct me if I'm wrong sa mga friend girls, si friends ko.
Talaga ba?
Pero mackerel, gumawa na ako nun ng mackerel pero hindi successful. Ito tulingan.
Ay. Ang lasa.
Hmm. Narap. Pero parang hindi katulad nung kay mama.
Iba yan kasi pressure cooker ko tapos nalagyan ko ng um, sili. Ibang version yung kay mama.
Pero masarap siya.
Mm. Ang lasa, masarap naman.
Masarap yung lasa. Um, pasok sa banga.
Pasok sa banga. Mm. Mm. Mm.